Hindi pa ako makakain ng rice, guys, kasi nga tabingi pa siya. Ang ganda ng filter, oh. Filter lang yun ba? Diyos ko, namula ang nguso. Parang na ano, <laughs> parang nadagdagan yung anesthesia ko. Kakain tayo. Nagutom na ako. So, itry natin yung jelly. Itry natin yung jelly kung kaya niyang sup-sup. Isupsop. Nagugutom talaga ako. Actually, kumuha na ako ng konti. Na ano ko na siya. Nasipsip ko na ng konti. Try ko pa. Ayaw, diba? Nasipsip ko na kanina kasi puno siya ngayon. Hindi ko na maano, hindi ko na makatch yung nasa gilid. Ayaw talaga. Ang hirap pala pag naano ka, no? Pag may anesthesia dito sa ano, no? Tapos sa bunganga, no? Ang hirap pala, no? Baka mag-leak. Ay! Nakagat ko yung lips. Kasi nga ano, wala siyang ano, wala siya, hindi mo maramdaman na masakit yung balat ng lips. Makakagat mo rin pala. Kaya ingat-ingat kasi baka pag gumaling na ang lips ko ay nagsugat-sugat na, no? Nakain ko na pala. Ulit ay nagugutom ako eh. Maasim siya, masarap siya na fruits. Ano ba ito tawag nito? Granada. May pangalan to dito eh. Granada yung tawag ko dito. Pasensya na guys. Talagang tabingi talaga si nguso ko. Sinaktan nila talaga si Inday. <laughs> Nagugutom na si Inday eh. So umaabot pa daw yata to ng 3 hours. So na-injikan ako ng mga 9:40. So anong oras na? 9:40, 10 hanggang 10 yun na-inject niya yata. 2 hours na. 2 oras na kasi nga alas 12 na dito. Mahirap siya. Mahirap. Hindi natin masipsip yung ilalim. Yung gitna. Ang palang tawag nito, yung nasa ilalim na. Kailangan ng chikara. So, paano ang chikara? Walang chikara. Chikara, chikara. Walang power yung labi ko. Labi pa more.
Nakakahigop ako ng hangin dito. Tama na. Ganun guys pala talaga, no? Pag na-inject ka ng anesthesia, no? Wala ka pala talagang naramdaman. So, konti na lang siguro, matatapos na baka next week. Grabe naman ang tagal ng proseso ng mga clinic dito sa Japan. Ulit-ulit ka talaga. So, ang dami niyang ginagawa sa ngipin ko. Ang hirap kaya nagmanganganga ka, no? Yung parang maiisip mo, sus ko, maibalik pa ba tong, maibalik pa ba? Baka na-hold na yung ano ko doon. Ganon. So, ang hirap. So, tiis lang talaga kasi pag gumaling na siya, hindi na ako masasaktan. Diba? So, ngayon, sinaktan nila ako. So, patatawarin ko sila. <laughs> Charot. Okay, guys. Dito na mi. At ako'y pupunta sa, ano, sa bilihan ng kainan. Sana pagbalik ko ay makakain ako. Okay. Salamat. Bye-bye. Thanks for watching, guys. Thank you. Bye-bye.